Yan pala, dyan na lang.
Baba ako?
Ah, baba ko muna.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Gas up. 200 po. What's up mga tol? Another vlog na naman, another ride na naman tayo. Ngayon Sunday mga tol, April 13. At araw ng palaspas ngayon. Anong tawag? Palm Day.
Alright.
<laughs> Palm Sunday. Palm Sunday ngayon. So medyo tinanghali na kami, 8:40 na ng umaga. At papunta na ngayon tayo sa tinatawag nilang New Zealand sa Nueva Ecija, no? Dahil tiga Nueva Ecija tayo, siyempre dapat puntahan natin yung sariling sa amin, sariling atin sa Nueva Ecija. So nagsimba muna kami nila bago gumayak. Konting pasasalamat, yun. Tapos siyempre nagpa-bless tayo para ligtas yung biyahe natin. Maganda kasi ron magkabilaan yung bundok. Tanaw mo yung mga kabundukan at doon sa gitna merong umaagos na ilog. Kaya magandang mag-relax, masarap mag-relax, malamig ang tubig, talagang mapapawi yung pagod at mga stress nyo sa buhay. Puntahan natin ang New Zealand sa Nueva Ecija. Okay, let's go! Ang Calabasa River mga tol, siguro 2 hours away from here sa Cabiao. Ganun lang siya kalapit pagka dire-diretso yung ating biyahe. Tambayan ng mga rider, gasolinahan station na to. Pagka pupunta ka ng Gabaldon o Fort Magsaysay o Dingalan, dito tayo kakanan. Wala na tayong riders na naabutan dahil tanghali na. Dire-diretso na tayo.
Bilaran ng bigas. <chuckles> Ay, ng
Palay. Kailan huling balik natin sa Gabaldon?
Ha?
Noong nagpa-lisensya tayo, nag-renew ako ng lisensya, no?
Oo.
Yun yung huli natin napunta.
Oo. Oo.
Pagka nakaliko na kayo dito, dire-diretso lang naman, papunta ng Palayan City. Cabanatuan pala, Cabanatuan. Tapos kakanan na sa dulo ng bypass na to, yung end ng bypass na to, then kakanan tayo doon, punta na ng Palayan City. Oh, let's go! Let's go, let's go! Flyover.
Oo.
Ano ba to?
Event
Ito nga pala yung maalikabok.
Ay, oo nga pala eh. Di pa rin ba open yan?
Ewan.
Tagal naman.
Sarado yung kalsada rito. Hindi ko alam kung may daan dyan ng single. Pero huwag natin subukan. Dito na tayo sa alikabukan ulit. Kakain ulit tayo ng alikabok mga tol. <laughs> Oo, daan, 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 daan. Yung bata sa likod, kumaway ka din. <laughs> Kumaway ka dito. May baon kaming kanin, may baon kaming plato, kutsara. Bibili na lang kami ng may uulam. Titingin kami kung saan makakabili. Tapos tubig. Gusto namin sana ano, inihaw. Ihaw, ihaw. Nothing's gonna change my love for you. Time check tayo, 9:36. Dito na, papasok na ng Palayan City. Welcome Palayan City. Ayun.
Oo.
Palayan City na. Yes sir. Woo!
Ah, ah. Uy, uy.
Woo! Dingalan, diretso.
Nang?
Magtatanong ako ng ulam natin.
Oo.
Andito kami sa 7-Eleven sa Palayan mga tol. Lechon sana kaso wala pang luto. Wala pang mga luto. Ito sana lechon eh. Meron dito liempo.
O, dahan-dahan. <laughs>
Anak, palitan mo na yung damit mo. Napakaitim na ng braso mo.
Oo, sige. Hindi naman to, lulub. Dito na kami sa Calabasa River mga tol. Sinupin lang muna namin yung gamit namin. Ayusin lang namin. Ayan, Calabasa River. Oh, success. Ito kami pumunta sa gawin dulo. Malapit na papaliko papunta ng Dingalan. Time check, 11:15. So umalis kami doon mga 8:40.
Uwi na po kami, mama.
Sarap maging bata, oh. Ayos naman dito mga tol. Madami kayong pagpipilian ng mga cottage. Sobrang dami. Tapos meron pa ron sa may gawi doon. Tapos ganito yung tanawin mo, bundok. TV. Yo, the view. The view mga tol.
Start.
Ah, okay. Then, okay.
Gas.
Then gas.
Abante.
Forward, reverse, neutral, gitna. Ito ano to, kuya?
Ano po yung gas?
Ito, ala.
Wala po.
Ah, okay.
Ano lang. Ah. Oh, sheesh! <laughs> Woohoo! Alright! Yeah, boy! <laughs> Ah. Gaspol! Gaspol! <laughs> Woo! Yeah, boy!
Dito tayo sa gitna.
Oh, God.
Wala na ata dito. Balik tayo.
Yeah, but dito.
Kasya pala.
Ah.
Hindi na maiya.
Hindi kasi yan.
Sige, sige. Sige.
Ayos. Nice experience. First time namin dalawa mag-ano. <laughs> Nakapag-drive sila. Tuwang-tuwa, oh.
Sarap ng tubig ko.
Talaga, masarap. Dito tayo. Sige, dito ka sa ilalim ng tulay.
Alali. Ay, picturean mo ko dito lang. Ah. Wala atang lasa. Walang lasa, no? O, di ba?
Sarap lamig.
Eh, balaw muna si tropa. Alright, success. Yun. Ganda, no, mga tol? Ito pa sa kabila, oh. Wala ka. Oo, oh, lakad ka, okay.
So, yun mga tol, hanggang dito na lang. So, na-enjoy naman namin yung trip ni Love, na-enjoy naman namin yung Calabasa River, na-enjoy namin yung mga dinaanan namin. Kung nakaabot kayo dito sa video na ito ay maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng mga nag-like, share, and subscribe, thank you, thank you mga tol. Hanggang sa muli mga tol, ride safe tayong lahat.